Ay! What's up guys? <laughs> Today is the day guys, no? Ah, uh, no? So naalala nyo yung post ko doon kung atin talaga yon. After one week walang bibili, atin talaga. So guys, uh, good news sa lahat. Meron na tayong <laughs> bagong motor. <laughs> So andito tayo ngayon guys sa C F Moto, uh, Automoto Incorporated. So ito yung kasa ng C F Moto dito sa amin, dito sa Cagayan de Oro, no? So ito na guys. Eh, nirelease na talaga yung payment natin. So good as cash na rin to. So sir, hello. So ito pala, hi ma'am. It, ito pala si Sir Ray, yung agent natin na nag-asikaso sa atin dito sa C F Moto, no? So guys, uh, hulaan nyo kung anong motor yung ating binili, no? <laughs> Pero kasi meron na ditong N K six fifty, no? Tingnan nyo to. Tangina, six fifty c c na yan guys. Ito yung three hundred c c ng S R. four fifty na N K guys. Ito maganda rin to guys. Uh, naked version ng ating kinuha, no? So alam nyo na. So ayun guys, finally. Tara sir. Tansan yung unit ko. So yun guys. Yun, for registration na daw guys. So sheesh. So di akalain guys, no, na ito talaga yung makukuha natin na big bike, no. So yan guys. Sa YouTube ko lang to nakikita guys, pero ngayon akin na akin na talaga. <laughs> So sir, na-activate na ba to sir, no? Sige daw sir, fire it up daw. Yan guys. First on guys. Oy. Ayun. Sheesh. Napukaw na natin yung ating S R four fifty, no? So ito po yung two seventy crank na uh, twin cylinder engine ng C F Moto ng S R four fifty. So unang rev natin sa motor natin. Woo! Stuck pa yan guys ah. Uy! Sheesh! So ayan guys. Finally.
Naka naka kuan pa ni siya no, naka tawag ni katong lock ba ba nga
Murag i-activate pa nimo para makaw.
Oo, na
So ito na guys, uh, inilabas na. Inilabas na natin yung motor natin. Ipapatakbo kaso hindi pa siya G P shift, no. So maghihinay-hinay muna ako kasi baka mamali ako sa clutching. Ito. Oh, ito na guys. Yay! Humukay. Humukay oh. Napaka-soft ng clutch nito guys. Okay guys. So riding position niya guys, napaka aggressive, no? Oh. Ayun guys, tangina. <laughs> Lumalaban guys. Napakalakas guys. So hindi lang siya G P shift, no. Uh, hindi ka ako masyadong marunong kasi nga hindi nga siya G P shift. Pero napakalakas guys. <laughs> Cute ng horn niya, no. Okay guys, finally na test drive ko na rin ang motor <laughs> natin. Kahapon ko to binili tapos uh, hindi ko lang na hindi ko inilabas kahapon kasi ram, medyo busy. O, ito guys, uh, first uh, bulot natin, pero six thousand lang yung li- limit nito kasi break in period. Hala ka. Putang ina. <laughs> Ah, napakalakas guys. <laughs> Ah, uh, yung fan niya guys, hindi ako sanay kasi water cooled na to, may radiator na. So, kuan siya guys, um, uh, mainit, mainit <laughs> sa may kuan, mainit siya sa may uh, bitlog, o sa may pa legs, no. Okay, okay. Ah, yun guys, ma medyo na yung uh, kamay ko na iipit sa kuan.
Okay. Napaka-nimble niya talaga guys. Hands down, hands down talaga C F Moto. C F Moto, tama talaga yung lahat ng review ng mga first owner, no? First batch owners. Napakalakas, napaka-smooth, hindi siya ma-vibrate. Napakatindi ng C F Moto guys. Premium na premium talaga. Hands down guys, hands down. So ang gagawin ko dito, eh mag i-G P shift ko to pagdating sa bahay. Naka-hazard pala ako. Grabe, full exhaust nito guys. After one week, pwede na to full exhaust. Woo! So yun guys. Ah, abangan yung ibang vlog natin, uh, kasi bukas uh, pupunta tayo sa Route nine five five, uh, kasama yung mga kaibigan natin, no? Sige guys. So yun guys, ang sabi ng kasa is special lang daw <laughs> dapat yung ilagay. Eh, <laughs> lagi. Tapos ito yung presyo ngayon ng premium special ng Caltex, no? seventy. <laughs> Putang ina. <laughs> So paalala lang guys, pag uh, bibili talaga kayo ng mga ganitong klaseng motor na expected na talaga na hihigupin talaga yung bulsa nyo, no? <laughs> So ito guys, ah, first banking kuan ko, napaka kuan niya, no? Um, gaan dalhin, nakakapag uh, weave-weave ako ng walang gaanong kailangan talagang malaking kuan. Oh, nakakapag, ay, nakakapaghiga pa rin ako. Tangin na. Oh, nakakapaghiga. Ah, uh, nababangking ko ng uh, <laughs> hindi ganong ma, ma mahirap ang uh, transition, no? Kasi alam niyo naman, galing tayo sa G P R, pero yun, kayang-kaya, napaka-nimble niya, tapos ang gaan dalhin. Napakadaan gaan dalhin niya guys. Para lang akong <laughs> parang nag-upgrade lang nga ng kakonti. Pero yung lakas, tangina, <laughs> times three. <laughs> Okay, very nice, very nice. So, next time guys, uh, mag-re-review uh, tayo ng ating motor, no? Ano yung mga features niya, ano yung mga hmm, negative or positive na, na, na to, natuklasan ko sa motor ko. So, pero guys, uh, hinay-hinay na lang talaga muna kasi alam nyo naman, kahit uh, medyo master na tayo sa mga manual-manual, no? Kasi kaya nga sa G P R, di ba? Yung dat, parati kong sinasabi, pag galing ka sa G P R, napaka-master mo na talaga pag sumakay ka sa ibang motor, no? Kasi nga manual yun lahat.